Na menudo. Oh, paano?
Ikaw at ako.
Naku, nakasimangot. Nakasimangot ah. Isa pa. Mama. Mama. Ganda-ganda naman yun. Isa pa, isa pa. Isa pa. Love you. Ano sabi mo, I love you. Ha? Oh, tatay. Oh, tatay. Oh, tatay. Ina. Oh, I love you. Oh. Ang ganda-ganda, oh. Tol EJ, maraming salamat. Ingat, ingat ka. Si Ina nag-I love you sa akin. Ikaw di ka mag-I love you. Hmm? Love you.
<laughs> Kamusta mga kamata? For today's vlog, magluluto tayo ng masarap na menudo. Tara, samahan niyo ako para makita niyo kung paano ko lutuin to. Kompleto kasi kami ngayon dito sa bahay kaya naisipan ko magluto ng menudo. Uuwi rin kasi si Irene ng tanghali galing trabaho. Tapos si Pia naman kadarating lang, panggabi galing din ng trabaho. Si Allen naman walang pasok. At yung mga apo ko nandito rin sa bahay. Bigla ko lang din na-miss yung tatay ko. Sa kanya ko din kasi natutunan to. Apat kami magkakapatid. Lahat ng kapatid ko babae. Pero ako lang ata nagmana sa tatay ko. Ako daw kasi yung kamukha ng tatay ko eh. Hindi naman pwedeng makamukha ng tatay ko yung mga kapatid kong babae kasi puro dapa ang ilong nun. <laughs> Hindi, biro lang. Pareho kasi kami ng ugali ng tatay ko. Pareho kami marunong magluto. Pareho kaming mahilig magluto. Tsaka nung nabubuhay pa siya, ang tambayan talaga niya, kusina. So ganun din ako. Favorite spot ko talaga dito sa bahay, kusina. Kaya ako yung madalas magluto talaga.
So, tikman na natin. Panalo, sarap.
At ayan na, yung masarap na menudo ni Ding. At alam ko natatakam ka na, kaya magluto ka na rin nito.
Dala ko. Kaawa ka eh. Wala pang bili ulam.
Ken, nakasagip ka ng buhay.
Ha?
Maraming maraming salamat sa ulam mo.
Okay lang yan. Kasi alam ko, bumibili ka lang din ng luto eh.
Iboboto ko talaga kita pag sa darating.
Gagawa. Ngayon lang makakakain ng masarap na menudo.
Ano ba to?
Ha?
Menudo to?
Oo, bakit?
Kala ko panghalo sa spaghetti.
<laughs> Panghalo sa spaghetti. Loko-loko, menudo yan. Kauwi mo lang ba, Pia? Galing ang trabaho? Ha? Mag-hello ka naman sa ano ko.
Hi guys.
Ay,
Tingnan mo yung pagkain ni Allen.
Ay, may kala ko sa kanila
Oy!
Hindi na ako kumakain marami.
tatlo na yun.
Kala ko sa inyo na ni Pia yan. Sa'yo lang pala yan. Yung kain mo, pang kinabukasan pa.
Dahil pauwi na si Irene, naglalakad na siya, may sorpresa ako para sa kanya. Ayan na, pumasok na sa loob ng bahay. <laughs> Tagal naman kasi nito eh. Gugutom na ako eh. Halika na. So, dali, paano? Igiling-giling. Dali, paano? Ba, may hawak ka, paano? Eh, igiling-giling, dali. Ay, yung kulit kanina sinasayaw na eh. O, bawa, may hawak ka.
Wala, nakalimutan ko.
Hindi, halimbawa, hawak ka. O, yung, para may hawak ka lang na gano'n, o, yung board. Gaganon ka. Dali, o, paano?
Giling-giling. Andy. Ano? Hulaan mo, sino kumagat? Hindi. Hulaan mo kung sino. Hindi, hindi.
Don't touch me.
Kulang katabi ko kagabi, tatanungin mo sino kumagat. Baliw ka rin eh, no?
Bago nga pala kami magpunta ng 168 Mall, dumaan na muna kami sa Quiapo Church. At sa gilid naman ng simbahan, dyan ako nagpapagawa ng phone. Nagkataon kasi nasira yung battery ng cellphone ko kaya kailangan kong palitan. So ang ginawa ko, bumili na lang ako ng battery tapos pinakabit ko na lang sa technician para labor lang ang babayaran. So nakatipid tayo doon.
Roderick, yung gumagawa ng battery. Palit tayo ng battery.
Yes po,
Sila yung mga technician dito sa Quiapo. Yan. Yan. Maraming, maraming salamat sa inyo, tol, ha. Thank you, thank you. Kumain ka na kumain. Kepal ka.
After namin kumain, dumiretso agad kami ng 168 Mall. Nag-tricycle na kami. Medyo malayo kasi sa Quiapo yung 168 Mall kung lalakarin. At shoutout nga pala sa batang to. Estudyante sa umaga, tricycle driver sa hapon. Sobrang napabilib mo ako sa mura mong edad. Natuto ka na maghanap buhay at kumayod para sa pamilya. At isa nga po pala siyang Muslim. Kaya shoutout po sa lahat ng mga Muslim dyan sa Maynila. Mabuhay po kayong lahat.
Ay, ang sarap!
BTS, Army ka?
Opo.
Oy.
Yeah.
<laughs> Pa-massage muna tayo. Nakakapagod na maglalakad eh. Andy! Ano? Sarap? Ha? <laughs> Miss mo si Papa?
Yeah.
Love you.
Love you too.
Mangan.
Hindi. Ah, hindi.
Ikaw at ako, pinagtagpo.
Love, para ka lang nasa bahay, ah. Thank you, thank you. Ah, kaya niyo ako sinama.
Oh, syempre.
Para dito, no?
<laughs> Ikaw maghihila.
Dilat yung isang mata.